Gusto mo bang makita ang actual na view ng bagyo kapag merong bagyo sa ating bansa tulad ng nasa ating video? Let's start. Sa iyong cellphone, i-open ang Google Play. Then, i-search ang Google Earth. Sa results, i-click ang Google Earth. Then, click Install. Hintayin lang na matapos ang pag-download at install. When done, i-click ang Open. Sa Google Earth Dark Mode, i-click lang ang Got It. Next, para mawala ang Your Projects, mag-swipe lang pababa. Makikita ang satellite view ng ating mundo. Para paliitin ito, gamitin lamang ang iyong dalawang daliri tulad ng nasa video. At ganun din kung gusto mong palakihin o mag-zoom in. Swipe ka lang up and down, o kaya naman left and right para paikutin ang ating mundo. Next, hanapin natin ang Pilipinas. Para palabasin ang bagyo na kasalukuyang meron sa ating bansa, i-click lang ang layers. Then, i-click ang custom. Then, i-on o i-enable ang animated clouds. When done, i-click ang back. Makikita mo na agad ang bagyo na nakakaapekto ngayon sa ating bansa. As of making this video, si Bagyong Kristine po ang makikita nating makapal na ulap na halos matabunan na ang buong Pilipinas. Ingat po mga kababayan. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.